Ayun, good morning mga kamisteri. So, pababa na tayo ng Quezon City. Dito na tayo sa ano, nakalabas na ako ng village namin. So, maulan kaya kapote na tayo. So, ngayon kasi na nalasa si Bagyong Hana. So, ride safe, keep safe mga kamisteri. Good morning, good morning. Okay, alright. Yun. Peace. So, dahil pupunta na naman kami ng ano, Malvar, Batangas. Alright. So, kita-kita tayo doon sa Quezon City mamaya. Tingnan natin, update natin. So, magdamag, malakas ang ulan, buti na huli ngayon medyo humina ng konti. Okay, alright. So, ingat-ingat sa mga bumabakbak dyan mga kamisteri. Alright. Keep safe. Yun mga kamisteri. So, good morning. So, nandito na kami sa Malvar, Batangas. So, may hawak tayo na steel brush at spatula. So, nilinis na natin yung flooring. Yan. Alright. Sinusudsod natin yung mga pintura na yan para pag nagmap, mabilis na pagwalis yun. Sinusudsod natin yung mga kamisteri. Yun, para maging productive tayo ngayong araw. So, may tinamaan yun. So, nabakbak. Retouch na lang yan pagkatapos. Alright, so yun. Nasudsod ko na yung mga banda dyan mga kamisteri. So, paikot tayo dito. Hindi pa natin nawawalis, mamaya natin walisan pagkatapos pa tayo ron. Okay, alright. So, maulan. So, awa ng Diyos ha. Tumigil na dito. So, sa Malvar. So, namin ng Quezon City hanggang dito kanina malakas ang ulan. Okay, alright. So, ride safe, keep safe mga kamisteri. Pag maaga kami nakauwi mamaya, baka bumiyahe ako na pauwi. So, update tayo mamaya. Okay, alright. Morning. Yon mga kamisteri, update tayo. Na nating matapos. Yun, nahakot na rin namin ang mga tambak. Alright, matatapos na. Dito na lang natira. Tapos, imamap na natin mamaya. Okay, alright. Pagod din, pagod.
Tell me what it takes to get you feeling alive. Tell me how to show you it's a beautiful life. I'll do anything to pull you into the light, 'cause everything will change when you open your eyes.
Yon mga kamisri, so nakalimutan natin kanina mag-update. So nandito na tayo sa Fairview. So inaantok na rin tayo, patulog na. So naalala ko, sabi, bago ko matulog, sabi ko, hindi pa wala ako nagpa-out. So mga kamisri, maraming maraming salamat ulit. Nadagdagan na naman tayo ng isa na ating subscriber. So idolo, maraming salamat kamisri. Alright, so yun, good night. So biyahe na naman tayo bukas. Batangas uli. So nakapagdala pala tayo kanina ng gulay na laing mga kamistri. Ayun o. So si Mader na ang bahala dyan. Alright. So good night. Peace. I'm out.